Hindi ako Pilipino, pero Duterte ako.
Hindi siya Pilipino, pero Duterte siya. Ang korumpo.
Hindi ako Pilipino, pero Duterte ako.
Duterte ako. <laughs> So, yes guys, hindi siya Pilipino, pero Duterte siya. Duterte kami dahil Muslim. Hindi ako. Ako ay Pilipino, Duterte ako. So, ang aming pagkain, dahil Bisaya kami, dagha, marami kaming pagkain na. Of course, pampalusog. Switzerland na to, pero ang dami naming ah, fruits, vegetables. Mayroon po tayong opo. At mayroon po tayong patula. Oh, <laughs> papaya rather. And of course, mayroon tayong aparo. Mura ra yung itlog ni Eler. <laughs> Aparo, bisol kini. Aparo, bisol kini. Ug duna tay kamote. Kamote nga pula. Naa pod tay kamote nga dilaw. Ug duna pud tay gabi. Naa pod tay mga gabi ha. Gabi. Gabi. Ug duna pud tay saging nga tindok. Saging, mm, lami kaayo.
Saging. Lami kaayo.
Saging lami kaayo. Ug duna pud tay mangga nga Indian mango. Indian mango.
Filipino.
Filipino Indian mango. Ug duna pud tay kalumpang. Kalumpang, cassava. Kalumpang is cassava. So lami ni kaayo. Once again,
Hindi ako Pilipino, pero Duterte ako.
pero Duterte ako. Okay. So thank you for watching. I hope guys that you enjoy our everyday vlogs and please do share and subscribe. Thank you for watching. God bless everyone. Mwah. Mwah. Your host will be signing off. <laughs> Hindi ako Pilipino pero Duterte ako. Mwah.